Loob kaya sa pagmamahal?
Na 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 na. Wala na akong pake, basta bahala na. Na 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 na.
Alam ko lang kasi minamahal kita.
Kahit pa sabihin na
Sa'kin di ka
itinadhana. Na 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 na. Mahal kita kasi kaya bahala na.
Sabi nga nina James Reid at Nadine Lustre, wala na akong pake basta bahala na. Sa bawat sulok ng Pilipinas, mula sa mga lungsod hanggang sa mga liblib na lugar, iisang karaniwang sambit ng mga Pilipino sa harap ng kawalang katiyakan. Bahala na. Isang simpleng kataga, ngunit sa likod nito ay may dalang malalim na pananampalataya at pilosopiyang umiiral sa ating mga Pilipino. Ngunit saan nga ba ito nagmula? Yan ang tatalakayin natin dito sa panibagong episode ng Bakit Ba Tayo Ganito? Kung saan aalamin natin ang iba't ibang katwiran sa likod ng iba't ibang kaugalian nating mga Pilipino. Halika, magsimula na tayo. Kadalasang sinasabi ng mga Pilipino ang bahala na kapag hindi sila makapagdesisyon sa kung anong susunod nilang gagawin o kaya naman ay wala silang ideya kung ano ang susunod na mangyayari. Sinasabi ang katagang ito kapag gusto na lamang nilang sumabay sa agos ng mga pangyayari, anuman ang kahihinatnan nito, na para bang sa isang iglap ay ibinibigay na natin ang lahat sa tadhana o marahil ay sa isang mas mataas na kapangyarihan. Ayon kay Ronaldo M. Gripaldo, ang bahala na ay hindi lamang isang ekspresyon ng kawalang alam. Ito ay isang pilosopiya at katangiang kultural na naging isang mahalagang ugat ng kaugaliang Pilipino. Sa paglipas ng panahon, ay naging bahagi na ito ng ating pagkatao at ng ating kolektibong pag-iisip bilang mga Pilipino. Ngunit paano nga ba ito umusbong bilang isang pagpapahalagang Pilipino? Pinaniniwalaang ang bahala na ay may malalim na ugat sa relihiyon, kung kaya't ito ay naging mahalagang pag-iisip ng mga Pilipino. Lalo na't malaking parte ng ating kultura ang pananampalataya at paniniwala sa Diyos.
Ang salitang bahala ay sinasabing hango sa Bathala, ang kataas-taasang Diyos ng ating mga ninuno. Noon pa man, may paniniwala na ang mga Pilipino sa pagkakaroon ng isang makapangyarihang puwersa sa isang tagapaglikha na may hawak sa ating kapalaran. Kung kaya't sa bawat pagsambit ng bahala na ay parang sinasabi natin na si Bathala na ang bahala. Kagaya ito ng pagsabi ng Inshallah ng Islam, isang paniniwalang nag-ugat sa pananampalatayang may plano ang langit. Dahil sa paniniwalang ito, sa bawat pagsambit ng bahala na ay napapaalalahanan ang mga Pilipino na kasama natin ang Diyos sa bawat kasawiang palad o panahon ng kagipitan. Nagpapakita ito ng kaugalian ng mga Pilipino na maging mapagkumbaba sa paraan ng pagsusumite o ng sarili sa kapalaran o sa kataas-taasang nilalang tuwing oras ng sakuna o paghihirap, na nakikita ng iba bilang positibo dahil sa pagkilala sa isang supreme being. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may mga nagsasabi rin na ang bahala na ay maaaring maging pagpapabaya, kawalan ng plano, o pagtakas sa responsibilidad. Dito pumapasok ang mga debate sa kung ano nga ba talaga ang tunay na kahulugan at gamit ng bahala na. Bilang isa itong kaisipang sumasalungat sa definisyon dahil maaari itong magamit sa iba't ibang sitwasyon, maging responsable man o irresponsable. Maraming nagsasabi na ang pagkakaroon ng bahala na mentality ay dapat nang itigil. Ito ay dahil nakatatak sa kanilang isipan na ang pagkakaroon ng ganitong pag-iisip ay walang mabuting naidudulot sa buhay nating mga Pilipino. Ang kadalasang kaisipan dito ay para bang ang pagsabi ng bahala na ay ginagawang palusot o katwiran para tumakas sa mga responsibilidad, kung saan imbis na isipan ng mga problema, imbis na gumawa ng mga konkretong plano, at imbis na manindigan, ay dumedepensa na lang tayo gamit ang bahala na. Dito nagmumula ang paniniwalang isa itong kaisipang nagkukubli sa takot, pag-aalinlangan, at sa kawalan ng tiwala sa sarili. Bukod pa rito, ayon sa mga psikolohista, ang pagsabi ng bahala na ay nagpapakita ng mababang internal locus of control. Ang paniniwalang may kakayahan tayong kontrolin ang ating kapalaran. Kapag mataas ito, nagiging mas masigasig tayo. Ngunit kapag mababa naman ito, tayo nagiging pasibo, umaasa sa iba, at nagpapadala na lang sa agos. Para bang isang bangka sa gitna ng unos, walang layag at walang direksyon.
At sa konteksto ng bahala na, may mga ekspertong nagsasabing maraming Pilipino ang nahuhulog sa ganitong pananaw. At ito ay maaring implikasyon ng mababang pagtingin sa kanilang kakayahan upang baguhin ang takbo ng kanilang buhay. Dito rin pumapasok ang fatalismong aspeto ng bahala na. Sinasabing fatalistic ang bahala na dahil masyado raw nitong isinasa Diyos ang lahat. Kumbaga, parang dito nagmumula ang paniniwalang wala na silang ibang magagawa kung kaya't ipapasa Diyos na lang nila ang mga bagay-bagay. Dito rin nagmumula ang paniniwalang lahat ay nakatakda na at kahit anong gawin natin ay hindi na ito mababago. Ito ang sinasabing downside ni Teresa C. Casino, isang propesor sa School of Divinity sa, sa North Carolina, kung saan itinuturing daw na hindi kanais-nais ang bahala na dahil ginagawa itong katwiran ng mga Pilipino sa hindi pagha- pagharap sa responsibilidad tuwing panahon ng kahirapan o krisis. Sa halip na magsikap, sa halip na lumaban, ay pipikit na lamang ang iba, magdadasal at maghihintay. Bahala na kung anong mangyari. Dito tayo maha- maaaring ipahamak ng bahala na. Dahil kapag ang isang lipunan ay lumulubog sa ganitong kaisipan, nawawala ang pananagutan, nawawala ang diskarte at ang paglaban para sa pagbabago. Hindi na natin itatanong ang sarili ng, ano nga ba ang maaari kong gawin? Sinasabi na lang natin na, kung mangyari, mangyayari. Kaya para sa ilan, ang bahala na ay hindi tanda ng katapangan, ngunit isang takda ng pag-urong. Sa mga ganitong pananaw, nagiging malinaw kung bakit maraming paniniwalang kailangan na ngang iwaksi ang bahala na. Ngunit, masyado nga ba nating minamaliit ang kahulugan nito? Tunay ngang mayroong pagkakataon kung saan ito ay nagiging palusot. Ngunit, dapat nating isipin na, paano kung ang bahala na ay hindi naman talaga pagtakas, ngunit isang paninindigan? Maaring hindi lamang ito isang simpleng pagsuko sa tadhana. Maaring ito rin ay isang pananampalatayang kasama ng pagkilos. Isang paniniwalang sa kabila ng kawalang katiyakan ay may saysay pa rin ang pagsubok. Dito naman nagmumula ang isang pananaw na ang bahala na ay isang ugaling buong tapang na humaharap sa pag-aalinlangan. Ngayon, atin naman talakayin ang mga positibong aspeto ng bahala na. Mahirap ang tanggapin, ngunit mayroon din naman talagang mga pagkakataon kung saan ginagamit ang bahala na bilang palusot para umiwas sa pananagutan, para hindi gumawa ng plano, o para hindi na mag-isip ng solusyon. At sa mga ganitong konteksto, totoo nga namang nagiging hadlang ito sa atin.
Pero kung titignan nating mabuti, hindi naman dapat dito tumigil ang kaisipang ito. Ang bahala na, sa kabila ng madalas na neg- negatibong interpretasyon, ay may kaakibat pa rin kabutihan. Ayon kina Pepua at Protasio Marcelino, ang bahala na ay hindi fatalism, kundi isang pahayag na nagpapakita ng determinasyon at pagsugal. Ito raw ay paraan ng mga Pilipino para sabihin sa sarili na handa silang harapin anuman, anumang mga paghihirap at gagawin nila ang kanilang makakaya upang makamit ang kanilang mga layunin. Sa ganitong paraan ay nakikita na ang bahala na ay hindi lamang basta pagsusumite ng sarili sa tadhana. Ngunit isa itong panata na handa tayong harapin anuman ang bigay sa atin ng tadhana. Dito, makikitang maaring mag-iba ang kahulugan ng bahala na. Depende sa kung paano ito binibigyang halaga sa bawat sitwasyon. Ganito rin ang sinasabi ni De Mesa. Ayon sa kanya, ang bahala na ang nagbibigay ng Pilipino ng kakayahang ngumiti at tumawa sa gitna ng unos o sakuna. Dito sinasabing nagmumula ang resilience o katatagan ng mga Pilipino. Bukod pa rito, sabi rin niya na ito ay maihahambing sa silangang pilosopiya na layuning makiangkop sa kalikasan, kung saan ginagalang ang takbo ng mundo sa paraang hindi nawawala ang pansariling layunin. Bagamat maaari daw itong makita bilang pasibo, ito raw ay nagiging dynamic without being coercive. Ibig sabihin, nagpapakita ito ng lakas, ng katatagan, na hindi agresibo pero buo ang loob. Bukod pa rito, ayon sa ibang pag-aaral at pananaw, ang bahala na ay nagsisilbi bilang isang shock absorb- absorber ng mga Pilipino, lalo na sa mga sitwasyong tila wala ng solusyon. Sa gitna ng mga krisis, sakuna, at matinding paghihirap, ito ang nagiging sandigan at isang coping mechanism na nagtutulak sa atin upang magpatuloy kahit na puno ng pag-aalinlangan. Sa ganitong paraan, ang bahala na ay parang pagsugod sa giyera ng buong tiwala. Isang matapang na hakbang kahit na puno ng walang kasiguraduhan, na pinapalakas ng paniniwala na may mas mataas na kapangyarihang gagabay sa atin bilang natututo tayong harapin ang, at tanggapin ang anumang hamong ibinibigay ng buhay. Makikita dito na ang bahala na ay hindi lamang isang simpleng pagbitaw ng kontrol. Sa konteksto ng kultura nating mga Pilipino, isa itong paraan ng pagharap sa kawalang katiyakan gamit ang pananampalataya at ang kakayahang magpatuloy sa kabila ng paghihirap. Kaya sa halip na ituring natin itong hadlang, dapat ay makita rin natin dito, makita rin natin ito bilang isang simbolo ng katatagan. Nagsisilbi ito bilang isang tulay sa ating kaisipan na nagsisilbing tagapamagitan ng mga bagay na kaya nating kontrolin at mga bagay na kailangan na lang nating talagang ipaubaya sa tadhana.
Sa mga ganitong pag-iisip, natitimbang natin na kahit may pagkakataong negatibo ang nagiging epekto ng bahala na, ay mas mabigat pa rin ang kabutihang maaaring ibigay sa atin ng pag-uugaling ito. Ngayong narinig na natin ang iba't ibang pananaw tungkol sa bahala na, makikita natin na totoo nga namang mayroon itong negatibo at positibong pagpapakahulugan. Nagiging negatibong pag-uugali ang bahala na kapag ito ay nagiging dahilan ng pagkawala ng tiwala at pagpapahalaga sa sarili, pagkakaroon ng fatalistikong pananaw, o simpleng pagsuko na lamang ng sarili sa tadhana. Ngunit nagiging positibo ito kapag ito ay nagpapalakas ng loob, nagpapalalim ng determinasyon, at nagtutulak sa isang tao upang magpatuloy sa kabila ng pagkawalang katiyakan, kung saan ito ay nagiging paraan ng pagharap sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Ngunit higit sa lahat, kapag sinasambit ng tao ang bahala na, hinihikayat nila ang kanilang sarili na handa silang harapin anuman ang mahirap na sitwasyon o mga sandaling maaaring bumago sa takbo ng kanilang buhay. Ang pagsabi ng pariralang ito ay katulad ng pagdedeklara ng kanilang kumpiyansa na makakaisip sila ng mga solusyon kapag dumating na ang mga pangyayaring iyon. Sa huli, ang bahala na ay higit pa sa isang simpleng kataga. Sumasalamin dito ang ating pagka-Pilipino, ang ating takot at tapang, ang ating bawat pagdududa at pananampalataya, at higit sa lahat, ang ating pagkapit sa mga posibilidad kahit sa harap ng kawalang katiyakan. Sa bawat bahala na ay may isang taong hindi sumusuko. At sa dulo ng lahat, marahil ay sinasalamin nito ang, bu- ang tunay na diwa ng pagiging Pilipino. Ang, pagpapat- ang pagpapatuloy sa kabila ng lahat ng may dasal sa labi at tapang sa puso.